Saan nga ba galing itong mga ads na lumalabas sa ating mga Android phone? Ito'y maaaring galing sa mga binibisita nating websites o di kaya ito'y galing sa mga installed applications natin na nagbibigay ng push notification at nagbibigay ng advertise through pop-ups. So paano natin siya maharang, paano natin siya matanggal at paano natin siya maiiwasan? Magbibigay tayo guys ng mga paraan para mapahinto ito. So sa mga interesado at gustong malaman kung paano, tara guys, samahan niyo ako.
So una, gumamit tayo ng ad blocker apps. Kailangan lang natin mag-install ng ad blocking app galing sa, sa Google Play Store katulad ng BlockThis, AdGuard o di kaya AdBlock Plus, okay? Open lang tayo ng Google Play Store. I-type lang natin sa search box ang alinman sa tatlo, yung AdGuard, yung BlockThis o di kaya AdBlock Plus. Or kung mayroon kayong nakita ang sa tingin ninyo mas effective na ad blocker app, install nyo lang guys as is, at iset up ninyo. Itong mga apps na ito guys ay nagbablock ng mga ads na nag-a-appear sa ating mga applications or sa apps, sa browser at yung sa mga games. Disable personalized ads. Itong ads personalization option guys, may mga phone na hindi ito lumalabas. Katulad dun sa akin, hindi ito lumalabas. Pero itry ninyo guys. I-open na natin yung phone settings natin. Then scroll down tayo sa baba at i-select at i-click natin yung Google. Then tap natin yung ads. At dito guys sa phone ko, hindi natin makikita yung ad personalization option. Pero sa ibang phone guys, katulad nito, pagpindot ng ads, uh, lalabas kaagad yung opt out of ads personalization. So siguruhin lang natin guys na naka-off yung toggle. Yung pag-off natin guys sa opt out ng ads personalizations ay para maharang yung mga ads na naka-pattern o naka-tailored based on our interests. Reset Advertising I D. Okay, back to home screen lang tayo guys para maipakita ko sa inyo at masundan ninyo kung saan talaga makikita doon sa phone settings natin. Okay, itap natin yung phone settings. Then, uh, hanapin ulit natin si Google, itap natin. At itap natin dito yung ads. Okay, dito sa taas guys, makikita ninyo yung Reset Advertising I D, okay? Huwag niyo pindutin yung delete, sa halip yung Reset Advertising I D lang guys sa taas. At tap confirm lang tayo. Sa pamamagitan nito, marireset niya yung unique identifier na ginagamit ng mga advertisers para makaserve sa atin ng mga targeted ads. Restrict app permissions, okay? May mga apps guys na nag-display ng ads base doon sa mga permissions na hawak nila. So, katulad ng mga permissions na inallow natin silang mag-access ng ating contacts at ng ating locations. So, i-review lang natin ang mga permissions na ginrant natin sa mga application ng ating phone at i-revoke natin yung mga unnecessary permissions, okay? Paano? Open lang tayo ulit ng uh, phone settings. Then scroll down tayo pababa at hanapin natin yung apps.
So ito na yung list ng mga installed applications sa ating phone. So pwede natin siyang isa-isahin guys para ma-review natin yung mga permissions na ginrant natin doon sa application. So dito hahanap ako ng applications na pwede natin gawing sample, okay? Applications sa kung saan i-open natin para makita natin yung mga application permissions na ginrant ko at kung paano natin siya i-disallow. Okay, Samsung Notes ads on. Dito guys, nakikita ninyo, mayroon na mayroon ditong permissions. So itap lang natin yung permissions. Din dito guys, na nakikita ninyo, nag-grant natin sila to access our music and audio, uh, photos and videos ng ating phone, at nakakapag-send sila sa atin ng notification. Okay? So itap lang natin yung mga apps permissions na i-grant natin sa kanila at kung sa tingin natin unnecessary siya, so i-revoke lang natin yung permissions. Isama niyo rin natin dyan yung notification guys, and then mayroon ditong notification type, may lock screen at saka yung pop-up. Ina-not allowed lang natin, itap na lang natin siya isa-isa. So ayun guys, na-revoke na natin yung permissions pati yung notification guys. Kung gumagamit ka ng mga dedicated browser apps for browsing the internet katulad ng Firefox o di kaya yung Brave, meron silang uh, ad blocking features guys na kailangan mo lang i-enable or kailangan mo mag-install ng ad blocking extensions. Disable notifications from ad serving apps, okay? Tap natin ulit yung phone settings. Then scroll down tayo sa baba at hanapin natin yung apps, then tap natin. Hanapin natin yung uh, ad serving apps or kumbaga yung applications na sa tingin natin laging nagsiserve o laging nagdadala ng advertise sa atin. So halimbawa itong sa A I chat, duda ako na ito yung na laging nagsisend sa akin ng mga notifications o laging nagsisend sa akin ng mga ads. So itap ko lang yung A I chat. Then itap natin yung notification at dito siguruhin natin naka-off yung toggle ng allow notification. So ganun lang guys. So kailangan lang nating masiguro at matiyak kung alin yung mga applications na nagsiserve sa atin ng uh, advertise lagi. Consider a premium or an ad-free version, okay? So may mga applications guys na nag-offer ng freemium or an ad-free version na mabibili natin online katulad ng sa Play Store, okay? Itong mga version na to ay nagre-remove ng mga ads at kalimitan nagpo-provide sila ng mga additional features. So habang itong mga method na to na dinidiscuss natin sa video can significantly eliminate or reduce the ads, lagi rin nating tatandaan na yung mga ads na yan ay essential revenue source para sa app developer. So, i-consider natin supporting the app or viewing the ads you enjoy while viewing non-intrusive ads, okay? Since na-enjoy naman natin yung application nila, so kung mga mangilan-ngilan at non- at non-intrusive naman yung ads, so pwede na natin i-view. Okay guys? For more updates and more tutorials, just like and subscribe. Thank you!